Gano'n kay katagal titinda po ng sampagita?
Mga 10 taon na ako nagtitinda ng sampagita po, sir. Habang nagtitinda ako kasi, sir, masakit lagi, lagi ko ginaganon, masakit yung kamay ko, sir.
Sa anong trabaho po naman ni ma'am?
Ako po yung tagagawa, sir.
Nagtutog ng sampagita lang po, sir.
Gusto niyo po mamuhunan lang po sa ibang hanap buhay. Ano naman po yon?
Yung ano sana, sir, mami sana.
Paano ho ba yung sa mami, yung tinutulak?
Eh, sir, kaya ko magbike, sir.
Ah, yung ginagawa natin sa ano, yung cart. Marunong kayo magmami, magluto.
Opo, sir.
Samahan ko pa ng, siyempre, kasama natin ang puhunan yan. Konting cash.
Gusto ko sana umiling ng cellphone. Wala ko cellphone na pagkano.
Cellphone. Of course.
<laughs>
Salamat po, ay, sir.
Salamat po sa tiwala. Magandang hapon.
Maraming salamat po, idol.
Kumusta na po kayo simula nung nakalapit kayo kay Senator?
Okay lang, ma'am.
Si Sir, kay Sir, kumusta kayo?
Medyo masayang masaya na, ma'am, kasi natulungan na ko si Idol.
Mm.
Eh, kasi salamat po sa Panginoon. Makapahinga-hinga na kong konti kasi mayroon akong hiling ko sa kanya, yung kabuhayan.
So, ngayon sir, syempre balikan muna natin no, si Sir. Matanong lang namin, sir, kayo po ay pinanganak po kayo na ganyan na ho ang kamay nyo.
Involved ko, ma'am.
Opo.
Habang lumalaki ako, iniisip ko, hindi ako nagpatalo, nagdikit. Linabanan ko sa sarili ko kahit may tipansanan ako, yung iniisip ko, habang kaya ko, nagtitinda ng sampagita, kakayanin po.
Pero syempre tayo, no, etong ganyan sitwasyon nyo, paano po kayo nakakain? Or limitado ba yung mga nagagawa ninyo, tay? Or paano po ang pagkain, pagligo nyo, ganyan?
Kaya ko naman maligo, ma'am, yung paa ko, magsabon sa ulo. <laughs> Kamay po, ma'am, kamay.
Paano ba kakain kay sir? Kakain? Kaya naman po.
Opo, ma'am.
So, usually, or minsan sinusubuan kayo ni ma'am?
Hindi na, kaya-kaya na ni sir.
Hindi na, ma'am.
Pero nabanggit nyo dun sa video, sir, na pinadala nyo, kayo ay matagal ng vendor. Tama, sir, mga ilang taon na ho kayong vendors ng Sampaguita?
Eh, 10 years na po, ma'am.
10 years.
Opo.
So, dun sa loob ng 10 years na yan, sir, paano ba kayo napasok sa Sampaguita business?
Yung dati, ma'am, mayroon nagsabi na kaibigan ko, magtinda ako ng sampagita. Dati, nagtitinda kami ng sigarilyo, candy sa soft drinks doon sa JME po, ma'am.
It's
Mas okay ang kita sa Sampaguita kaysa sa sigarilyo, candy.
Opo, ma'am, mas maganda sa sampagita, ma'am.
So, magkano ulit tayo ang kinikita nyo sa pagsasampagita?
Eh, minsan, ma'am, no, pag mag-umpisa ko ng alas 9, maghapon, dire-diretso, kaya kong kitain ng 600 po, ma'am.
600. Pero, syempre, parang may boundary ba? Kumbaga, sabihin natin sa, kung halimbawa, let's say, 600, sa inyo buo yun, sir, or meron pa kayong pinagbibigyan na supplyan nyo, ganyan, or kaltas.
May kaltas po, ma'am.
Magkano kaltas dun, sir?
Mga, kuha, ma'am, mga 100 po, ma'am, 200.
100. So, 500 malinaw. Paano nyo po napagkakasya yung 500, sir? Or anong mga nabibili nyo din doon?
Eh, yung natira, ma'am, pangbili naman pagkain, yung anong matira, ma'am, yung lang pambili namin sampagita po, ma'am.
Sampagita ulit. Parang papaikutin lang ulit.
Opo, ma'am.
Ma'am, kayo ay nagbebenta rin ba ng sampagita or nag-a-assist lang kayo kay sir?
Ako po yung gumagawa, ma'am. Nagtutuhog po ako dito sa bahay pag kumukuha siya.
O, kumusta ang paggawa ng sampagita?
Mahirap din, ma'am, kasi maghapon kang nakaupo, masakit din ang likod. Hirap din ang magtuhog. Minsan di ko pa nga makita kung wala akong salamin, di ko na makita, ma'am.
Magkano ang angkatan nyo, sir, sa ganun?
Pag ano, sa 200, 300, gano'n lang po, ma'am.
Okay. So, para kumbaga tutubo na lang kayo at the end ng mga 200 pesos. Parang ganun, kung papaikutin nyo pa.
Eh, ano, ma'am,
Mahirap ba ang maging sampagita vendor, sir?
mahirap talaga, ma'am.
Lalo na sa kalagayan nyo?
Pag umuulan, wala kami nang kita. <laughs> Pag sobrang init, lagi sa linong, eh, magsilong. Yun lang po, ma'am. Eh, pag ano, pag nakapahinga ng konti, magtinda na, gano'n.
So, pag umuulan, sir, di na kayo lumalabas.
Hindi na po, ma'am.
Walang kita talaga.
Pag hindi, lumalabas na ko, ma'am, pag tumigil ng ulan po, ma'am.
Ma'am, pag ganun na walang kita, paano ang diskarte nyo naman, ma'am? Ni sir, paano nyo siya natutulungan?
Tumatawag na lang ako sa kapatid ko, ma'am. Humihingi ako ng tulong. Kung may pera siya, nagbibigay naman. Pero kung wala, wala din.
Pero isa sa napansin natin, ma'am, itong bahay din ninyo, no? Kasi parang walang kwarto. So, saan kayo natutulog niyan, ma'am?
Dito lang po, ma'am, sa sahig, ma'am.
So, kayong dalawa lang talaga, sir. Ayan. Ba't di na kayo nagplano mag-anak, ma'am? Di na.
<laughs>
Or nagpaplano?
Hindi na siguro, ma'am, kasi ang hirap nga ng buhay, ma'am, eh. <laughs>
Pero isa sa mga nakwento nyo nun at Sir George ay nagkakilala kayo ni ma'am sa textmate. Tama ba, ma'am?
Opo, ma'am.
Ito ang tanong namin kay ma'am. Ma'am, textmate. Syempre, hindi mo pa nakikita si sir nun. So, nung nag-meet up na kayo, anong naramdaman niyo? Tapos, nakita niyo si sir na ganyan ang sitwasyon.
Eh,
Saka ako, ma'am, bago ko kina-textmate, sinabi ko na may tipansanan ako, ma'am.
Ah, so umabiso na kayo na may kapansanan na.
Oo.
Ano po ang sabi niyo kay ma'am? Nung tinext niyo siya, ano pong pagkasabi niyo, sir?
Eh, sabi ko, may dipansanan ako. No, gusto mo, yung no gusto mo sa akin, may trabaho ko naman.
Ah,
Electronic. Yun lang po.
dahil nabanggit niyo pala dati kayong electric fan, sir, no?
Opo. Opo, ma'am.
Oh, yan. So, yun, ma'am, nung sinabi sa inyo ni sir na, yun nga, mag-meet up tayo, magkayo, tapos alam niyo na rin pala na may kapansanan daw si sir. So, anong naramdaman niyo, ma'am? At anong pumasok sa isip niyo, lalo na nung nagkita na rin kayo?
wala din, ma'am, kasi kahit may kapansanan siya, kaya naman niyang buhayin ang pamilya niya. Saka anhin mo yung kumpleto kung hindi naman marunong maghanap buhay.
Saan kayo nag-meet up, sir? Naalala niyo pa, ma'am? Saan kayo nag-meet ni sir?
Ay, sa Tuguegarao po, ma'am.
Ah, Tuguegarao.
<laughs>
<laughs> Saan sa Tuguegarao, ma'am?
Sa pamangkin niya po, ma'am.
Brixton, Saba. Ah, pamangkin.
<laughs>
That time dun pa kayo sa probinsya nung naka-base, sir. Tama? Pala. Paano ho kayo napunta dito sa Manila, ma'am?
Eh, dito kasi ang hanap buhay niya, ma'am, kaya sabi niya doon na lang tayo sa Maynila. Kaya pumunta kami dito, ma'am.
So kayo naman, sir, nung nakita niyo si ma'am, love at first sight, or anong naramdaman niyo nung nakita niyo si ma'am sa Tuguegarao?
Eh, sobrang sobrang saya ko, ma'am. Eh, kahit may tipansanan ako, ginusto na sa akin.
Kinilig ka ba, sir, nung nakita mo si ma'am?
Hindi naman, ma'am.
Yeah. <laughs> Pero nagandahan ka, nagandahan.
<laughs> Habang ko, ma'am, habang nag-ayos na ko ng electric pan doon sa Tuguegarao, lagi sumasama yung asawa ko. Doon nakatuto na marunong na konting gumawa ng mga electric pan, mga wasing. Yun, tinutulungan ako minsan po, ma'am.
So, yun ang nagustuhan nyo kay ma'am, sir. Matulungin, ganun ba? Ano pa bang mga nagustuhan nyo kay ma'am?
Asikaso po, ma'am.
Ano pa, sir?
Eh, sabi ko, habang lumalabas na ko, siya magsasaing, maghugas ng plato.
Ah. Hala. Gabi-gabi kayo daw nag-aaway ni ma'am. Totoo ba yan, ma'am? Ha? Paanong away ba ito? Ano yung ingay na away na ito?
<laughs> Yung ingay lang mag-asawa, ma'am.
Ingay sa
<laughs>
ingay sa tahimik mo, ma'am.
Ah, iwan ito ingay.
<laughs>
Kailan yung huling away?
Ay, matagal na po, ma'am.
Ah, matagal na.
<laughs>
Ah, kailangan mag-away ulit.
<laughs> Ayan. Pero ayun nga sir, ang kami po ay pinapita dito ni Senator para nga dun sa hiling nyo. Pero ano yung nagtulak sa inyo ma'am or bakit naisip nyo na lumapit kay Senator Raffy at pumunta sa programa niya?
Kasi ma'am, nahihirapan na po siya ma'am na magtinda ng sampagita. Matagal na po niyang iniinda itong kamay niya pag naglalako kasi tinatas niyang ganyan, masakit na daw nito niya. Kaya sabi niya, subukan ko kaya. Kasi lagi kaming nanonood ng Raffy Tulfo. Kaya naisipan niya, sabi niya, subukan ko kayang pumunta doon. Di subukan mo, sabi kong gano'n. Kaya yun ma'am.
Sinamahan niyo si sir, tama.
Opo ma'am.
Pero nung nandun na kayo ma'am, ano nang naramdaman niyo sa haba-haba ng pila? Isa kayo sa swerte, maswerteng napili ma'am at nakaharap niyo si Senator.
Eh, masaya ma'am kasi kahit papaano, napili kami kasi ang daming ang pila eh. Pero sa awa ng Diyos, napili naman po kami.
Kayo sir? Kayo sir, anong naramdaman niyo nung natanggap po kayo tapos nakaharap niyo si Senator?
Yun po ma'am, maraming salamat. Tulong kay Idol. Sinabi ko sa kanya na ano, mahirapan ako nagtitinda ng mga sampagita. Gusto ko sana madagdagan yung talent ko, yung tagal na ko ng ano, na inisip yung mamihan, kaso problema wala akong puhunan.
Mamihan. Dito ba sa area niyo sir, marami, malakas ang mamihan kasi yun yung naiisip niyo?
Malakas naman po ma'am pag ano, naghahanap kami pa ng iba ma'am.
Okay. So, yun. At of course, nandito naman si ma'am, magtutulong din magluto or magsalok ng sabaw, ganyan. At marunong naman kayo ma'am magluto ng mami, pares, ganyan.
<clears throat> Opo ma'am. Marunong din po ma'am.
Pero ayun nga, kami po nila Senator I believe dahil po tandem po kayo. With that ma'am, kayo ma'am, anong mensahe gusto niyo sabihin kay sir? Sa lahat ng pagsasama ninyo or message niyo po sa kanya? Sa lahat din ng sakripisyo niya?
Nagpapasalamat nga ako sa kanya ma'am kahit papaano. Tanggap niya ako at saka tanggap niya din yung mga anak ko sa una. Mahal na mahal kita pa.
Salamat mahal, tinanggap na ko kahit ganyan-ganyan na ko, may kapansanan. Kahit ganyan-ganyan ako, ginusto na ko. Salamat sa Panginoon na hanggang ngayon hindi pa nagbago-bago yung asawa ko, hindi na ako laging inaaway, kahit hindi na ako minumura, kahit may kapansanan. I love you. <laughs>
Ay, kiss mo naman si ma'am, sir. Yeah. Ayun, sir, ngayong araw ay prinoses na po natin yung food cart ninyo. So, currently pinapagawa na natin dahil yun po yung hiling nyo, ma'am and sir. At on the day na matapos, ma'am, all in na po. Ibibigay po ni Senator lahat, pampuhunan, pati po yung, kumbaga, pampaikot dun sa pares, lahat po, ingredients, kompletuhin natin. At yung hiling nyo pong cellphone. Kasama na po yung cash assistance po para kung meron kayong gustong pampaikot dun sa negosyo at iba pang gastusin, pocket money nyo po.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Number 68 sa balota.
Okay, heto na. Handa na ang Mami Pares na handog ni Idol Raffy para kay Kuya George. At syempre, hindi pa niya ito nakikita. Kaya naman, ngayon ay pupuntahan na natin siya para maihandog na natin ang sorpresang regalo ni Idol. Tara! Excited ka na ba, sir, makita ang sorpresa ni Idol? Eto na, tay. Hindi na natin papatagalin. Ayan! Okay, eto na po, tay.
Idol, maraming salamat po yung binigay mo sa amin na kabuhayan.
Ito po, ma'am, kompleto na po ito, no? Meron po tayong pang mami. Bumili na rin po kami ng karne ng baka. Ayan.
Diyan na po sa styro natin. And of course, lahat po, pati kalan, kompleto na yan lahat, ma'am. Ano masasabi po ninyo?
Maraming maraming salamat po, sir, kasi natupad na yung matagal namin na pangarap na kabuhayan.
Masaya ba kayo, sir? Masaya ba kayo?
Masaya po, idol. <laughs> Maraming salamat po, idol.
So, si ma'am, masaya kayo, ma'am?
Opo, masaya po, ma'am.
At syempre, sir, maliban po dyan, ay isa sa mga nabanggit po ninyo na request kay Senator nung nakausap niyo po siya ng personal ay cellphone. So, wala ho kayong cellphone tayo ngayon, tama po?
Wala po, ma'am.
Kaya naman, wish granted kaagad, sir, dahil dala ko na po ang cellphone mula po kay Senator Idol Raffy. High-tech na yan, Daddy, ah. Ayan.
Eh, maraming salamat po, idol. May cellphone na ko, idol. <laughs>
Ayan. Wow, brand new. Okay, ayan. Gumagana tayo, ah. Ito. At ayan, sir, maliban po dyan, syempre, nais din ni Sir Raffy na magkaroon kayo ng pampagulong, sir, or pocket money habang, syempre, dito sa negosyo ninyo. Kaya naman po, tanggapin niyo po ang 10,000 pesos from Senator Idol Raffy para kung maubusan ng ingredients, meron po kayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 pesos from Idol Raffy. Yan. So ngayon, Tay, all set na tayo. Okay na po lahat. So pwede na nating simulan po itong negosyo ninyo.
Opo, ma'am. Maraming salamat po, idol. Maraming salamat po, idol. Matagal na to na pangarap ko na mamihan. Ngayon, nagkaroon ako ng mamihan. Hindi na ako na mahirapan po, idol. Maraming salamat po, idol, sa tulong mo sa amin.
Maraming salamat po, Idol, kasi natupad na yung pangarap namin na mamihan. At hindi na mahirapan yung asawa ko na nagtitinda ng sampagita. Maraming maraming salamat po, Idol. Sana marami pa po kayong matulungan na kagaya namin.